Isang maganda at mapagpalang araw ulit sa atin lahat mga kalipad. Ngayon ay nabigyan na naman tayo ulit ng pagkakataon upang makapasyal at tuklasin ang mga bagong lugar. Ngayon ay pupunta tayo sa Summer Capital of the Philippines, Baguio City. Matagal na naming pangarap magpunta rito at makapasyal gamit ang motorsiklo. Ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon upang makapunta ng nakamotor dito. Samahan nyo kami na makapasyal sa Summer Capital. Tayo na mga kalipad. Sama-sama nating tunghayan at pasyalan ang magagandang tanawin.
Ano nga? Woo! Andito na tayo sa La Union! Malapit na tayo sa Baguio City! Sa wakas, nakarating din dito ng nakamotor. First time! Ba talaga yung feeling pag nakamotor, oh. Sarap. La Union! Time check, seven thirty-two A M. Nandito tayo sa Pugo ngayon. <clears throat> Hindi ko sure kung La Union pa nakakasakop dito o ano, kasi sira yung Kennon Road, kaya Marcos Highway ang daan. Sayang di makakapagpa-picture sa Benguet Province sa art. Sarap naman ang mga likuan dito. So ayan, meron na pa tayong fifty-one minutes para makarating sa Baguio City. Kayang-kaya. Kayang-kaya ni A D B. Kahit medyo marami tayong dala. Rotary International. Yeah, not sure kung anong nakakasakop na ba rito sa lugar na to. Dati pangarap lang natin magmotor dito. 'Di ba? Hmm. Baguio Unlock. Ayan, umpisa na yan. Sana sa susunod, eh, kahit Sagada naman. Yun lang ang hirap dito, marami ng truck. Yabang na ng tanawin, ang taas na pala natin, no? Banking in Baguio City. Wow, look at the view. So amazing.
Mga kapwa nating riders. Feeling rider na rin tayo ngayon. Mm-hmm. So, kirakiraan muna ulit tayo rito sa truck. Ilang minutes pa ba? forty-one minutes pa rin, hindi nagbabago. Time check, seven fifty-five. Sa dinami-dami natin ang ating hinintuan. Nandito pa rin tayo sa Marcos Highway. Tingnan mo yung F X. Usong-uso pa rin talaga rito sa Baguio. Marami pang Tamaraw F X dito sa Baguio. Wow! Yung view, oh. Alright na alright. Hindi talaga nakakasawang balik-balikan yung Baguio, di ba? Hmm. Di ba tatlo lang nakasama kita? <coughs> Ay, oo. Eh, halos wala naman eh. Yun yung unang punta mo, di ba? Pero wala. Parang sa event lang nagpunta. Wala naman pasyal-pasyal na nangyari ron. Pinapapunta tayo dati noon din agad. May sasakyan, kaya lang hindi tayo makasama kasi may pasok ako. Yan. Eh ngayon, maluwag na yung oras natin dahil tambay na nga lang tayo. Parehas pa tayong tambay. Eh de, ayan, nasunod na yung gusto natin. Ito yung kagandahan ng tambay ka lang mga kalipad. Eh de, ayan, pakalat-kalat ka lang sa kalye. Ano to? Public market. Parang talipapa siya. Uh, kumakagat na yung lamig. Totoong nasa Baguio na tayo, mga kalipad.
Ayun nga mga kalipad, ano, nandito tayo ngayon sa Mirador Bamboo Bamboo Grove ba? Bamboo Farm. So ayan. Napakaganda rito mga kalipad.
Hello, ate.
Ang lakas maka-Japan-Japan.
Ate.
Ayan. So matagal na nga natin gustong pumunta rito sa sa Mirador, ano, sa Bamboo whatever nila. Pero ngayon lang tayo nabigyan ng pagkakataon na makapasyal dito mga kalipad. Iba talaga pagka may sarili kang sasakyan pag nagpupunta rito sa Baguio, lahat ng gusto mong puntahan mapupuntahan mo. Tingnan nyo naman yung view dito mga kalipad. Ang lamig dito.
Ang lamig dito sa loob ng kawayanan. Ang ganda. Paano kang di mawiwili sa Baguio? Tignan mo naman yung tanawin na to. Oh.
Ang ganda.
Tignan mo naman. Ang Mirador Heritage and Eco Park ay isa sa pinakabagong destinasyon na pasyalan dito sa Baguio City. Ito ay matatagpuan sa sikat na Lourdes Grotto. Ito ay nagbubukas simula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon. At ito ay may entrance na eighty pesos per head, adult. At kung children naman, twelve years old below, ay libre lang. Ito ay may sukat na luwang na limang hektaryang lupain at may iba't ibang atraksyon na pagpipilian. Mainam ito kung ikaw man ay nag-iisa at gusto ng katahimikan o gustong magdasal. Kung gusto mong lumibot at pumasyal dito sa Mirador, ay siguruhing may baon kang lakas ng pangangatawan at tibay ng tuhod dahil ito ay matarik at maraming steps ang iyong gagawin upang maabot ang ganito kagandang tanawin. At ngayon mga kalipad, ay nandito nga tayo sa isa sa mga kinatatakutang lugar dito sa Baguio City. Ngayon mga kalipad ay nandito tayo sa kinatatakutan lugar o pinaka-creeping lugar or isa sa pinaka-creeping lugar dito sa Baguio, ang Diplomat Hotel. Ngayon ay subukan nating pasukin, ikutin at libutin ang loob ng Diplomat Hotel. Tayo na.
Sa panahon ng World War Two, maraming madre at pari ang pinugutan ng ulo dito. Ito ay pinaniniwalaang dahilan kung bakit madalas makita ang mga walang ulo sa gabi sa loob ng hotel. Ayon din sa mga empleyado at panauhin ay madalas silang makarinig ng mga kakaibang tunog na nagmula sa gusali tulad ng mga iyak, nagmumula sa mga bata at mga sanggol na maaaring maiugnay sa pagmasaker ng maraming mga bata sa may fountain area nito. Ang Dominican Hill Retreat House, na kilala rin bilang Diplomat Hotel, ay isang inabandonang istruktura sa taas ng Dominican Hill. Ito ay naging isang rest house at isang seminary noong nineteen eleven bago ito binuo bilang isang paaralan at kalaunan isang hotel. Halos bawat turista na pumupunta sa Baguio ay ginagawang isang punto upang bisitahin ang lugar na ito. Dahil sa kabila ng mga pagkasira, ito ay nananatili bilang isa sa mga pinaka panoramic at kaakit-akit na lugar sa lungsod ng Pines. Ang mga bomba na na-shower dito ang naging sanhi ng pagkawasak o pagkaguho ng ibang parte nito. Sa kabutihang palad, ito ay muling itinayo noong nineteen forty-seven at noong nineteen seventy-three, binago ito at ginawang isang hotel sa pamamagitan ng Diplomat Hotels I N C. Ang naging tagapagmahala nito ay isang negosyante, psychic surgeon at espiritual na manggagamot na si Tony Agpoa. Mula noon, ito ay naging kanlungan ng kanyang mga pasyente na karamihan ay nagmula sa iba't ibang bansa at nanatili sila rito hanggang nagpapagaling. Simula nang namatay si Tony Agpoa noong nineteen eighty-seven, itinigil ng hotel ang operasyon nito at pansamantalang isinara sa publiko. Gayunpaman, ang mga tao na nakatira malapit dito ay madalas na nababalisa sa mga tunog na nagmula sa Dominican Hill. Tuwing gabi, naririnig nila ang mga banging ng mga pintuan, bintana, pinggan, at tinig ng mga sumisigaw na tao.
So, inabot na tayo ng gutom at tanghalian dito mga kalipad. Kaya, tara, kain muna tayo. Dito tayo kumain mga kalipad sa tapat ng grotto. Merong uh, bulalo, mix-mix. Ito daw yung specialty nila. Tsaka, yan, chicken mami. Dito yan sa Mix City, tapat lang ng grotto mga kalipad. Yan. Tara, kain muna tayo.
Matapos nga ang masarap na pananghalian, ay agad tayong dumiretso sa Camp John Hay. Ang Camp John Hay ay isang anim na raan at siyam na pung ektaryang kampo sa lungsod ng Baguio City, sa kabundukan ng Cordillera. Itinayo ito ng mga Amerikano noong nineteen oh three. Ang Bell House ay matatagpuan sa kalagitnaan ng Baguio City. Ito ay matatagpuan sa compound ng Camp John Hay. At ito ay tinayo noong nineteen oh three ni General J. Franklin Bell. Pag nakita mo ng personal ang gusaling ito ay hindi mo aakalain na ito ay umiidad na ng mahigit sa isang siglo. Napakalinis, napakasinop, at well-preserved. At kahit tapos na ang Panagbenga, ay umabot pa rin tayo sa ilang float na ginamit nila. Kaya syempre, picture muna. Matapos nga namin kumain ng hapunan mga kalipad, kami ay nagmuni-muni muna dito sa aming balcony. Tiningnan namin at tinanaw ang buong Baguio City. Oras na ng pahinga para may lakas bukas. Kaya pahinga muna tayo at bukas pupunta tayo ng Atok Benguet.
Ang lamig dito. Atok Benguet. Napakalamig. Good morning, good morning. Magkakape tayo. Tayo ngayon mga kalipad ay nandito sa Atok Arabica, isa sa mga sikat na kapihan dito sa Atok Benguet. Matatagpuan ito sa Halsema Highway bago dumating ng Northern Blossom. Tingnan nyo naman ang temperatura dito, fourteen degrees Celsius, napakalamig. Matapos nga magkape mga kalipad ay dumiretso na ulit tayo sa biyahe. At sa wakas, nakita na rin natin itong iconic na half tunnel dito sa Halsema Highway. Dati napapanood lang namin to. Ang ganda ng tanawin dito sa Atok at ang sarap ng klima. Mukhang mas paborito ko na to ngayon ha, kesa sa Baguio. Hmm. At di nga nagtagal mga kalipad ay nakarating na rin tayo sa ating destinasyon, ang Northern Blossom Flower Farm. At syempre, dahil mahilig magpicture-picture yung aking kasama, eh hindi po pwede na hindi tayo aaura. Kaya samantalahin na natin ang ganda ng kapaligiran. Ang Northern Blossom Flower Farm ay matatagpuan sa Atok, Benguet. Ito ang pinaka binibisita ng mga turista sa rehiyon, lalong-lalo na ang rose cabbages at iba pang mga uri ng makukulay na bulaklak. Bukod sa iba't ibang uri at naggagandahang variety ng mga bulaklak, makikita rin dito ang isa sa pinakamataas na tuktok ng bundok dito sa Pilipinas. Ito ay ang Mount Pulag. Makikita nyo ang panahon ng rose cabbages sa buwan ng Pebrero at ito din ang buwan ng Panagbenga sa Baguio. Karamihan ng mga ginagamit ng bulaklak sa Panagbenga ay nanggagaling sa gawing Atok. Ang entrance fee sa Northern Blossom ay two hundred fifty pesos. Mayroon itong kasamang libreng kape at tinapay. Kaya matapos mong maikot at pagmasdan ang kagandahan ng mga bulaklak at mga bulubundukin, ay maaari kang magpahinga sa kanilang kapeterya upang makuha mo ang iyong libreng merienda.
Sa wakas, nakarating na rin kami sa Old Highest Point na dating pinapanood lang namin at pangarap mapuntahan. Kaya ano pang hinihintay natin mga kalipad? Umpisahan na nating magpalipad ng drone upang makita ang magagandang tanawin. Ang Halsema Highway ay kilala rin bilang Daang Benguet, Lalawigang Bulubundukin, Daang Baguio, Bontoc o Mountain Trail ay isang pangunahing lansangan bayan sa Hilagang Luzon na umaabot mula hangganan ng lungsod ng Baguio hanggang sa munisipalidad ng Bontoc, lalawigan at bulubundukin sa pinakamataas na antas nito na halos pitong libo at apat na raang talampakan, halos dalawang libo, dalawang daan at limampu't anim Sa Atok. Iyon ang lansangang bayan na isa sa pinakamataas na lansangan dito sa Pilipinas. Sakop ng lansangang bayan na may haba na halos isandaan at limampung kilometro ang siyamnapu't limang kilometro na lalawigan ng Benguet at tumatawid sa walong munisipalidad nito tulad ng La Trinidad, Tublay, Atok, Bokod, Kabayan, Buguias, Bakun at Mankayan. At matapos nga sa highest point mga kalipad ay agad kami bumaba sa strawberry farm upang mananghalian. Tara, kain muna tayo. At makatapos kumain ay diretso agad tayo sa mga pasyalan tulad ng The Igorot Stone Kingdom, at syempre, ang Bell Church. At natapos na rin ang aming maigsing ride. Dati, pangarap lang talaga naming magpunta ng Baguio ng nakamotor. Pero ngayon, natupad na namin. Hinding-hindi na naman namin malilimot ang aming experience na ito mga kalipad. Kaya maraming maraming salamat uli sa inyong pagsama sa amin. Hanggang sa muli!